Kanina po, tayo po ay nasa J N T. Yan. At tayo po ay uh, nagpadala ng uh, libreta na pangkalahatang ay panggamotang spiritual combate. At uh, malalayong lugar po ang uh, kumuha sa akin, halos taga Mindanao po. Uh, kahit nandito po ako sa Angeles City, Pampanga, sila, sila po ay nagtiwala na sa akin ay uh, kumuha ng uh, libreta at San B- Saint Benedict Medallion na engraved design. So yun. Uh, <clears throat> ako ay uh, nagpapasalamat sa lahat ng uh, sa akin ay uh, nagtiwala na kumuha sa akin ng uh, mga libreta. Okay, uh, unahin natin kay uh, kanina po yan ha, kay uh, Eric John Paul Siliones ng uh, Mandalagan, Bacolod City, Negros Occidental, at uh, ito po ang kanyang parcel. At uh, sa, shoutout po sa iyo, sir. Salamat po sa pagtitiwala. Ganon din kay uh, no, uh, Gistoni Marientes ng uh, ano uh, San Agustin, uh, San Juan Madrid, uh, Surigao del Sur. Yan, halos taga Mindanao po. At uh, yan po ang kanyang parcel. Uh, shoutout po sa iyo. Salamat po sa inyo pong pagtitiwala sa akin na kumuha ng ganitong libreta, panggamotang spiritual combate, pati po yung si Jan, Sir John Eric, ah, Eric John, ganito po. Sinlaki, sinlaki po yan ng puspuro. Uh, nandito nakapaloob yung uh, panawag sa espiritu ng uh, nagbibigay sakit sa tao, panggapos, uh, pamako, mga pamarusa, at panggilit. Narito po yon, two hundred pages po yan. Ah, one two lang po yon, free shipping pag dito sa Pinas. O yan, uh, sa mga gustong uh, kumuha sa akin ng mga libreta na tulad nito, yan, uh, limang klase po yan. Ito po yung panglima, yung panggamotang spiritual combate. Uh, ito po, ang apat na ito ay uh, uh, pangkalahatang proteksyon, uh, Alhar electromagnetic, uh, ano, um, Siete Rayos ng Diyos Ama at uh, isa yung uh, pang yung pangkalahatang protection nga, bali apat yan, at yung isa yung maliit ay panggamutan, ha, spiritual combat. At salamat din sa kumuha ng uh, Saint Benedict Medallion. Ito po yon, ganyang klase po yon, uh, na si Noel uh, Aumada ng Baga, Baganga, uh, uh, ano, uh, Davao de Oro. Yan po ang kanyang resibo at uh, si uh, Bro Poblete ang kumuha niyan. At ganun ay nagpadala. Yan. At uh, kay ano kay uh, yan, Sunny Oblanda ng uh, Pinamungahan, Cebu. Lalayo po nila kumuha sa akin. So salamat po sa inyong pagtitiwala. Yun, yung kumuha rin yan, yung dalawa na yan na ano, Saint Benedict Medallion, yung pinakita ko kanina dito ka, sa sa ano uh, <clears throat> screen. So sa mga gustong kumuha nito na uh, engraved design na Saint Benedict Medallion ay uh, may kumpletong dasal po yan. Uh, dalawang free na bato omo ma at free shipping po. Yan po ay halagang one five. Free shipping po yan. Okay. Uh, yung dasal niyan ay ilalagay ko sa description box ng video ito. Kung wala pa po kayong uh, dasal ng inyong medalyong Saint Benedict, ay pwede nyo pong kopyahin yan. Araw-araw po nyong dinadasalan yan para uh, bilang pakain sa inyo pong mga medalyon. O, uh, yan po ay napakalakas na protection sa disgrasya at kapahamakan, sa mga elemento, impakto, aswang. Uh, sa oras na makasagupa po kayo ng, uh, ng ganong mga klaseng kampo ng dilim, kahit sa Red Lady, White Lady, Black Lady, pwede po yan. Ay dasalin nyo lang po yung uh, poder ng Saint Benedict na nandyan sa description box ng video na, na ito. Yan, uh, nawa ito po ay makatulong sa mga nag-aaral ng karunungang lihim, at kung wala pa po kayong mga medalyon na uh, Saint Benedict at gusto nyo po yung special design na kanina na ipinakita ko, ay uh, P M nyo lang po ako sa aking Facebook account. Yan po. At uh, humingi rin po ako ng tulong sa inyo na paki-report po sa Facebook itong account na ito, sapagkat uh, marami na pong naloloko ang uh, account na ito. Tulad ng isang uh, buntis na Nakapagbigay na ng three fifty dahil uh, siya po ay buntis at hiniwalayan ng asawa at naghanap po siya ng ritualist kuno. So yan ang natagpuan niya. Nung pagkatapos ng maibigay yung pera, uh, blinak po siya. Ayan. At uh, nag-report siya sa akin na kung ako yon, sabi ko hindi. Dahil hindi po ako ritualist. Isa po akong misyonaryo na nanggagamot ng kulam. Hindi po ako nagre-ritual sa gayuma. Yan po. Hindi po ako ito ha. At uh, pakitulungan po ako. Kasi kung uh, ako lang po mag-isa ang magre-report nito, eh hindi po maibablock ni Facebook. Kaya kapag uh, marami ang nag-report dito sa account na ito, ay uh, maibablock po ni Facebook po yan. Yan po ang conversation nila kani, uh, kahapon nung uh, anong ni Ka Jesse Beltran. At uh, kawawang kawawa yung uh, buntis kasi walang wala na nga po siya at nagsapalaran doon sa fake na account na ito. Nagpadala po siya ng three fifty para uh, sa kanyang ritual kuno. At nagagalit pa nung matagal daw i ihulog sa GCash yung ano uh, pera na three fifty. Pagkatanggap na pagkatanggap ng pera, eh blinak siya. Kaya <clears throat> pakitulungan po ako na mai-report sa Facebook ito upang uh, wala na pong maloko tulad ng uh, buntis. At kanina naman po, meron na naman muntik siyang na, uh, na biktima. At uh, mabuti, chinat niya ako na, Kuya Ricky, ikaw ba ito? Sabi ko, hindi. Hindi ako yan dahil hindi ako nagre-ritual. Oo, as, uh, yun. Sana matulungan niyo po ako. At uh, ano, uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na, paki-like, share, at comment para alam ko po kung saan po kayo banda na lugar. Isa-shoutout ko po kayo once na kayo po ay may comment sa video ito. Uh, so God bless. Thank you for watching.